Puyat nga ang Disney Princess dahil late na ako natulog kagabi. Pero ang mahalaga, kabisado ko na yung TikTok na pinractice ko magdamag, naksyota. Hindi na ako pwedeng matulog ng sagad dahil hindi ako mayaman, kailangan ko magtrabaho. Kaya naman kahit 4 na oras lang ang tulog ko, eh dumiretso na ako ng aparador para igayak na nga yung susuotin ko. Na rin ruguang kumuha ng damit ni Bebo dahil pag siya, Diyos ko, guguluhin niya yung buong aparador na yan. O treng lalaki nga rin, pakanyan lang kumangmalan. Duty kasi ako sa may ukoyan namin sa Apalit, kaya kahit puyat ako, abay kailangan natin ilaban ng Pilipinas. Ay sino naman mo yung kalaban ko? Ngayon na nga lang ulit ako nakaligo rugo ng umaga, mas madalas kasi kung hindi maligo. Kayari ko ang maligo, dumiretso agad ako sa vanity para magpa-fresh gamit ang Beauty Derm. Hirap na rugo, baka mas oily pa ako sa okoy. Kapag skincare nga ako, abay syempre magpalaguta pang bagya, wala namang hindi magandang Disney Princess. Kaya lang ang hirap, pinakatangos ko yung ilong ko, baka ako ang mabili nito. Kunyari na nga ako mag-makeup, eh inayos ko na nga itong pinaghigaan namin. Kunyari lang talagang inaayos ko yung higaan namin, gusto ko lang i-flex sa inyo yung kumot namin Christian Dior, ay. Pero huwag ka na mainggit, Darang Alma, mali naman i-spell ng Christian niya. Bago nga ako umalis, magpapabango muna ako at lagi ko ang gamit itong Freesia ng Mystery Scent na malakas maka Disney Princess. Para sa akin nga, mas nag-improve yung amoy nitong Freesia. Ay, shake, shake, shake mo lang yan bago gamitin. 3 to 5 hours ang tinatagal, depende sa amoy mo. Bago nga ako umalis, sobrang init ngayon, kaya kumuha muna ako ng mogu-mogu. O tingal-ting bebo ngayon, likwan na ako, kaya naghanap na lang ako ng tricycle. King kalago ko ngayon eh, kuha ko pang maging Disney Princess, liklak ko nga ning alikabok, naksyota. Nauna kasi siyang umalis sa akin dahil siya daw ay magjo-duty naman sa Samjihan. Alam niyo naman, 5 ang anak namin, yung isa kinder pa, yung isa naman pinapasuso ko pa eh. Mga hindi pa nakakaalam kung saan located nga itong okoy namin dito sa Apalit. Malapit lang yan dito sa Save More, ba't hindi nyo nakikita? Yan located sa loob ng Blue Arcade. Makikita nyo agad kulay orange, Shopee na ito. Tingin ko nga dito, Diyos ko, nangangasyak pa mo yung mga customer namin dahil ako nga ang nagtitinda. O paano silang hindi mangangasyak? Isa lang ang binibili, nagiging isang dosena. Halos araw-araw nyo na ako makikita dito sa okoyan namin sa Apalit. Sasawa na ako rugukin lupa ng bebo. Init nga ang panahon ngayon, kaya kapag katanghali, eh wala pa nga masyadong bumibili. Ay, pero hindi dapat ganun. Masama yun. Charis! Papakita ko sa inyo kung gaano ka-fresh itong mga okoy na niluluto namin dito. Malinis at magandang pagkakagawa niyan, guys. Walang kasamang buhok. Tanghali nga nung makarating ako dito at nakuha ko pa nga mag-live. Ilang oras din ako naka-live. May gisang ko data. Habang wala pa nga bumibili, ako muna ang nagmukbang dito. Kanyaman dareng okoy. Siyempre, pure kalabasa nga to guys at walang halong chemical. Sabi ko nga sa inyo, sakto-sakto to sa mga chismosa at marites. Pampalinaw to ng mata.
Mga time nga na to, eh hapon na nga at nagdadagsaan na nga yung mga buyer namin. Kahit hindi na nga ganun kahaba yung pila dito lagi, eh lagi naman kaming may customer at talaga namang nasosold out araw-araw. Ngayon namumroblema kami kung saan kami kukuha ng kalabasa, naksyuta. Marami kasi mga customer namin, ginagawa talaga nilang ulam ang okoy. Masarap naman kasi talaga ang okoy kapag kainulam, maganda pa mo ang nagtitinda. Charis! Dahil sumasawa na nga ako sa lupa ni Bebo, talaga napag-isip ko na mag-duty na dito araw-araw sa Apalit. LDR muna kami ngayon guys, pero isang sakay lang ng tricycle ang pagitan. Karamihan nga sa mga customer namin dito sa Apalit, eh talagang paulit-ulit nang bumibili sa amin kaya ubod ng linaw ang mata. Nakakatuwa nga, nang dumuty ako dito kahapon. Marami nagbigay sa amin ng mga merienda. Yung unang dumating nga na ayuda, binigyan kami ng isang buong pizza. Mama nga ang loob ko sa kanya, hindi man rugo naisip magsama ng isang litrong Coke. Charis! Na siguro ka ako ay katapang na marina ng Disney Princess ay ne. Mga oras nga na to, eh pa-sold out na nga kami at wala na kaming okoy. Hindi na nga lang rugo, eh nakahabol pa tong sila kuya dahil isang pack na okoy na lang tong meron kami. Nung kasaya pa mo. Sa mga nagtatanong naman at hindi pa alam kung magkano ang presyo ng okoy. Ay Diyos ko, sinawa na akong sinagot. 19 pesos lang yan guys. May kasama pang isang supot ng pagmamahal. Alam nyo ba ang kaibahan namin sa mga ibang okoy? May mga flavor ang okoy namin. Pwede kayong maglagay ng turon. Ay, hindi turon. Sabi ko sa inyo, marami nagbibigay ng pagkain dito. Binigyan nga ako ng turon, may kasama pang Bear Brand. Baka luguran da ako talaga rin people of the Philippines. Salamat po sa nagbigay ng turon na naglagay pa ng Bear Brand, kaya lang lamog na yung saging nyo. Charis! Pusita na ng tindera ngayon eh. Nga oras ng pagsasara pero nagsara na kami kasi wala na kaming maitinda. Sumakit nga ko yung sikmura ko, parang nabalis ako dahil sa nose line ko, naksyota. Ayun, alam nyo na kapag bibili kayo dito sa stall namin, magdala kayo ng pagkain. Tapos nga namin magtinda, be syempre umuwi na ako. At mo, dumiretso ako ng CR para magbihis at magpalit na nga ng pantulog. Makapagpiblas na nga ako ay bumaba nga ako sa kusina. Nakita ko meron nga palang mga luto dito. Merong menudo, spaghetti, ampopang fried chicken. Lungbalo yun na kanyan kung ano yung meron kasi birthday nga pala ni Lily. Ay, unang anak namin ni Bebo at grade 2 na yan. Pinakamabait yan sa lahat ng anak namin ni Bebo. Sa private school kasi yan nag-aaral. Diba, king kapagal ko ngayon eh, kuha ko pang magkantang happy birthday. Late na nga kami nakauwi kaya wala kami makakasabay kumain nito ni Bebo. May manudtod la ring alti. At habang kumakain nga kami dalawa, nagkwentuhan lang kami kung magkano yung nabenta niya. Pagod na pagod nga rin daw siya dahil nakuha rin niyang mag-waiter. Pero sabi ko sa kanya, kailangan natin magsipag kasi mahal ang tuition ni Lily, naksyuta.
Yan lang naman. Salamat! Share nga pala ko sa inyong laro at paalala lang, ito ay para lamang sa mga nakakatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa bata. Nga pala yung Ace Game na makapagre-register kayo gamit yung link na makikita nyo sa comment section ko. Dali lang naman mag-register, sundan nyo lang yung ginawa kong step at ilalagay nyo lang yung referral ID na makikita nyo rin sa comment section. Pwede nga kayo mag-cash in gamit ang mga GCash, tapos marami na rin kayo laro na pwedeng pagpilian dito. Kaya nga sa peryaan, meron din ditong color game na madali lang din manalo, pero syempre libangan lang to. Kaya kung wala kang extra, eh huwag ka na muna maglaro. Bukod nga sa color game, eh marami kayong pwede pang pagpiliang laro dito, kagaya nga nitong Super Ace. Madali lang naman tong laruin, pindot-pindot ka lang, tapos pwede ka na rin manalo, kagaya nga nito. Syempre, gaya ng ibang laro, meron din naman natatalo at meron nananalo. Swertihan lang talaga. Mga napanalunan nyo, eh pwede nyo na rin withdrawin gamit ang inyong mga GCash account number. Alala lang, ito ay libangan lang at bawal sa mga bata, ha? Kung gusto nyo rin maglaro, yung link makikita nyo sa comment section. Go!